Hi guys! <laughs> Baba naman ang energy. Hi guys! So, itutuloy ko yung aking pag-share about sa sakit ko. So, ito ay part two. May part two. Wait lang. Ako ay kasi iinom pa ng gamot. Saan ba ako natapos nun? No, nung nag... Ah, alam ko na. Nung... Wait lang. Nag, ano ako, nagpa-check sa bone marrow. Doon ako nag, natapos pala ng pagkukwento ko. Ay, solo na naman eh. Ba't pa naman yun eh, nandoon. Magtutupi din ako. Kasi may dialysis ako mamaya mga one. So, meron pa akong time para magtupi at maligo. Ngayon ay ten thirty pa lang dito. Maaga pa naman. Nanggaling na ako sa insurance kanina. Ang laki ng gamot ko. Pero hindi ko, ayan o. Pero hindi ko naman yan, ano, kakanamin ko yan sa tubig. Doon ako natapos sa bone marrow. Kasi nga, nag, di ba yung aking hemoglobin, hindi, hindi umaayos, hindi nagno-normal. So, pina-check niyo yung bone marrow ko. So, alam niyo na yun kasi na, ano, nasabi ko na yung part one kung anong nangyari. Check ng bone marrow. So, yun, tuloy-tuloy lang. Dialysis. Dialysis ko. Tama naman. Tapos, nagbakasyon ako one day. Ng isang araw doon sa ano, nag-renew ako ng butaka ko. Doon, doon. Basta, bawal dito kasi. Bawal kay Lolo. Pabawiin pa yung aking stream siya. Yun, nagbakasyon ako para i-renew ang aking butaka. So, okay naman. Pero, nakakaramdam na ako ng pagod eh. Pero, hindi kasi ako madalas mag-check ng hemoglobin noon. Kahit alam kong bumababa, akala ko kasi every month lang yung check. Kasi wala pa akong kaalam-alam. Yung pala, yung everyday pala bumababa yung hemoglobin ko. Di, pagkarating ko galing doon sa bandaro, <laughs> doon sa ibang bansa na yon, ano, tawag dito? Dialysis na ako. So, after one week, nang, nanghina ako, sobrang hina ako talaga. Grabe, sobra. Yung pala yung hemoglobin ko bumaba na sa... Teka lang, check ko lang B P ko. Kasi ako iinom ng gamot.
Yung pala yung hemoglobin ko bumaba na sa ano, sa four. Sobrang baba na. Sobrang baba talaga. So, kailangan akong salina ng ano, ng dugo. Hindi ko alam kasi kung mamaban ako dito. Yun, sinalinan niya ako. Tapos, dalawang bag. Minadali nila kasi nanghihina na ako. Tapos, eh, hindi na ako makahinga. Nagsusuka na ako. Sobra hindi ako makahinga. Di, ayos naman. Nung sinasalinan ako. So, di natapos na yung two bag. Paxel. Two bag yung sinalin sa akin eh. Tapos ng two bag, di, inaayos na ng kasama ko yung discharge ko. Kasi okay na lahat eh. Nung inaayos na yung discharge ko, yung discharge, inaayos na yung paglabas ko, yun, nagkaloko-loko na. Nasim, uh, uh, nagsimula, <laughs> ang hirap ito. Sorry. Nagsimula na akong mahirapan makahinga, tapos, nagsimula na akong mahirapan mag- makahinga. Tapos eh, una kasi nilagay sa akin yung oxygen yung sa ilong. Wala, hindi kaya. Tapos yung, ano na, yung mask ng ox- oxygen. Wala, hindi na din kaya. Ginawa nila yung, yung papump na oxygen na ginaganon na. Ah, alam niyo naman yun, sa mga naghihingalo, ganon. Tapos, pinapahiga nila kasi ako, pinapahiga. Ayaw ko ang kulit ko. Gusto kong umupo kasi pag nakahiga ako, wala talagang lumalabas na hangin. Hindi ako makahinga. Pakiramdam ko yung, yung ano, yung ulo ko, binabaon sa tubig na ganun. Ganun yung pakiramdam, promise. Sobrang hirap. Di, ano, sorry ah, patigil-tigil. Nag, nag-inom kasi ako ng gamot. Di, yun na nga, hindi ako makahinga. Tapos, maya-maya naman, yung kasama ko, paypayan mo ako, sabi ko, paypayan mo ako kahit may gumaganon na sa akin, may injection na para makahinga, mga ganyan-ganyan, sun sunerohan na ako. Ang dami, ang dami nang ginawa sa akin. Tapos, sabi ko, inom kasi ako ng inom ng tubig noon. Ang, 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 ang mali ko, inom ako ng inom ng tubig kasi hindi ako makahinga. Gusto kong uminom, uhaw na uhaw ako. Pero hindi ako makahinga.
Eh, eh hindi pa naman ako na-dialysis ng isang araw noon kasi kaila, kasi po, ang mababang ano pala, hemoglobin, dapat tumatanggap sila ng six. Ganon. Pero six pababa, kailangan mong masalinan. Di, yun na nga. Pumunta na ako sa ano, sinalina. Kaya agad-agad na ganon, hindi ako na-dialysis. Tapos, ang natandaan ko, pasensya na magulo yung kwento ko. Di, gano'n, pinapagpayan nga ako ng ano, ng kasamahan ko. Nag susuka na ako. Sorry ah, sa mga kumakain. Nagsusuka na ako. Nasuka ko, suka. Suka ko. Tapos, nung nasuka ko, pagtingin ko parang kulay pink na yung suka ko o red, basta ganun na lumalabas. Basta yung ganun ang iniisip. Ganun. Tapos, yun, eh, wala na. Wala na akong matandaan. Tapos, nag, uh, hindi ko alam kung ilang araw akong walang malay. Promise. Nagising ako, nasa I C U na ako. Yun. Nasa I C U na ako. Nasa I C U na ako. Ay, hindi. Nung, uh, nung <laughs> nasa I C U ako, nakakatuwa pa nga eh. Nung pag, uh, pagkagising ko, ganyan pa yung mata ko. Gusto ko idilat pero ang hapdi niya, may nadidinig ako. Umano, nagsasalita, ang dami nila, sabi nila. Ilan, ilang beses na nangyari sa'yo yung na-cardiac ka? Sabi ko, ha? Anong cardiac? Sa isip ko. Kasi hindi ko alam na gano'n na pala. Kung mamamatay pala ako nung araw na yun, hindi ko pa alam. Sabi, ilang beses ka na na-cardiac? Sabi ko, ngayon lang, sabi niya. Basta madami tinanong sa akin, mga doktor. Mada-, madaming doktor yung ano ko, doktor sa puso, doktor sa ganyan, doktor sa kidney, doktor, basta madaming doktor. Tapos, nakapalibot. Yung alam mo yung konti lang buka ng mata mo, tapos nakikita mo mga puti. Kasi ang hapdi ng mata ko. Pagkagising ko, sobra, akala ko mabubulag ako, promise. Sobrang hapdi. Sobrang hapdi ng mata ko. Tapos nung na, naimulat ko na yung mata ko. Pero matagal pa, ilang araw pa bago ko na ano yung mata ko. Na naimulat ng ayos. Tapos eh, ano, teka lang, inom lang ako ng gamot. Saglit lang.
Tapos nung naimulat ko na yung mata ko, uh, pag, ano, nung nagising kasi ako, ginagawa ko, kinakalampag ko yung ano ko, yung kama ko kasi hindi ko magalaw ang kamay ko. Hindi ko magalaw ang kamay ko. Yung pala, parehas nakatali. Tapos ang sakit ng lalamunan ko dito kasi may binaon sila para may maka, ano ang tawag doon? Incubator. <laughs> Hindi ko alam. <laughs> Nakalimutan ko yung tawag nila. Basta yung pag inooperahan ka. Alam nyo yun. Yun, binaon na nga nila yun. Ay, binaon na. <laughs> Yun, masakit na nga yun. Hindi, nakaganyan ako, nakatali akong ganyan. Basta, naka, nakaganyan. Diba, alam niyo yun. Alam niyo naman yung bed, diba? May dalawang, dalawang ano sa side yun. Doon nakata. Tapos, ang ginawa ko, di na umalat na nga ako ng ayos. Kinalampag ko. <laughs> Pero meron palang nurse doon sa ano, bawat ano pala sa I C U na. Kasi yung I C U dito, hindi ko alam kung lahat ng I C U gano'n. Diba, isang malaking ano siya, gano'n. Di, tapos per room. Tapos sa, uh, ang ano nila, twenty-four hours talaga na may katabi kang nurse. Yun lang ang kagandahan dito. Ewan ko lang din sa iba kung gano'n. No? Yun, kinalampag ko. Tapos lumapit siya sa akin, tinawag yung mga doktor, ganyan. Tapos eh, ano, gusto kong tanggalin yun ng ano kasi ang sakit. Ang sakit dito, sobra sakit. Tapos tinanggal nila. Tapos eh, nung tinanggal nila ang tali dito. Tapos naihi ako, sorry. Naihi ako, gusto mag-C R. Kasi wala nga akong, wala akong, ano, wala akong sa wisyo na nasa I C U. Siguro, hindi ko alam kung epekto ng gamot o ano. Hindi, gano'n na nga. Sorry. Ano ko, tapos yung bigla akong babangon, pero nahihina pa ako, hindi ko, hindi ko alam kung makakatayo ako. Pag ano ko, nakaupo ako. <laughs> Nakakainis, nakaupo ako. <laughs> Tapos eh, ano, syempre nga, wala ko sa wish. So, ano ba yan? Bakit nakaupo ako? Na-rape ba ako? Sorry. Tapos eh, merong ano, yun, yung swelda ba yun? Basta gano'n. Yung swelda. Tapos, yun na nga. Tapos, unti-unti ko nang, ano, na-realize na nasa I C U ako. Kasi nung nagising ako, wala. Puti talaga nakikita ko. Kasama ko na si San Pedro eh. Puro, puro puti na yung <laughs> nakikita ko. Wala. As in, wala. <laughs> Wala akong makikitang kahit anong design. Basta puti lang siya. Yung wall lahat. Puti lang. Nung magising. Siyempre, ikaw ba naman magising ng ganun? Saka wala akong kamalay-malay na nasa I C U ako, no? Na nawalan pala ako ng ano.
Malay na, hindi ko alam kung ilang ano kung walang malay. Tumig, sabi ng doktor, tumigil daw yung puso ko. Nung nagising ako talaga, puro pasa yung ganito ko kasi nirevive na nila ako. Awa ng Diyos, nabuhay naman ako, thank God. Nirevive na nila. Puro pasa dito. Tapos natanggal pa yung ano ko, yung tahi ko. Ganyan, nirevive na. Puro pasa. Hindi, yan na nga. Di, nung na, ano na ako, na nasa isip ko na, nasa isip ko ako, anong ginagawa nila pag nililinis nila ako? Kasi nanghina ako, doon ako nagtututbrush, pero di ba't may planggana, doon ako nagtututbrush, tapos nililinis, nakakahiya talaga. Hindi pa naman ako sanay nililinis nila yung ano ko, basta alam niyo na yan. Nililinis nila. Tapos eh, pag maliligo ako, di naka-wheelchair, dadalhin ako sa liguan, liliguan nila ako. Tapos nung pagkatapos sa I C U, hindi naman, akala ko madidischarge na ako. Gano'n pala pagdating sa, pag ano, hindi, hindi ka nila idediretso, ano, palalabasin ng hospital. Ililipat ka lang ng wards. So, nilipat na nga ako. Ang haba na ng video ko. <laughs> Nilipat na ako. Ang haba na ng video ko. thirty minutes na. Sa susunod na lang uli, ha. At mahaba na are. Thank you for watching. Kung may nanood man. Tama. Meron pa akong ano ng gamot. Kasi yung, yung kinanaw ko, yan. Puti siya. Hmm. Kinanaw ko na ano. Ang dami, ang dami ko din iniinom na gamot. So, madami pa, madami pa akong magkukwento. Sana naman makinig kayo. Maraming maraming salamat kung may nanood man. Thank you. Bye-bye.